Mahal kong Maynila, sa'yo'y hindi mawawalay. Maynila.
Hey guys! What's up? It's Mix. Ngayong week na to is yung final face-to-face week namin for a while. And magkakaroon ako ng online classes for a month starting next week. So, ang isa sa mga gagawin ko right now is mag-iimpake ng mga damit pang-alis dahil na-realize ko lahat ng damit ko na pang-alis nandito na sa dorm. And also, ang gagawin ko ngayon is my routine every time na babalik ako ng bahay. Iuwi natin to. Iuwi na rin natin to. Uwi ko na rin to. Uwi ko na rin to. Uwi ko rin tong. Uwi ko rin tong. Iuwi ko rin to. Uwi ko rin tong. Iuwi ko rin. So ngayon naman guys, hugas tayo ng pinggan. So this is the perfect time para ipalaba yung mga bedsheet and pillowcases ko. And yun ang gagawin natin right now. Magpapalaundry lang ako. Wait for me. Kung matatanong nyo guys, bakit naka-uniform ka pa kung ayusin mo na yung dorm mo? Ang sagot ko dyan is, alam ko na sa pag-ayos ko ng dorm is pagpapawisan ako, madumihan pa ako. And so, since kakauwi ko lang din naman galing, hinga lang ako guys. <laughs> Since kakauwi ko lang din naman galing P N U, and technically, okay, so una i-check natin kung wala na nakasaksak. Okay, wala na. Pasok natin ito. So I think we're good to go guys. So itong aking mga dala. So itong aking fit pag-uwi. Shirt from Ukay, shorts from Divisoria, and Nike. Uwi na tayo ng Montalban.
Six and a half hours later.
Talaga niya? Talaga niya? May chupo, may chupo. Ay, ano yan? <laughs> Tikel, parang higaan ko to, Tikel.
Mm. Kumakawa ba kami?
Uh,
Kiss niya ako.
ay, kiss niya. Hey guys, kakatapos ko lang gawin yung presentation ko for Cognitive Psych. Hey guys, so it's the first day of my online class and low-key nagapanic ako kasi later meron akong major presentation. It's a Pecha Kucha and I had two days to prepare and ginawa ko naman siya. However, ginamit ko yung karamihan ng time sa pag-M L. So, also guys, I'm very excited for my presentation kasi para sa akin, sobrang cute ng presentation ko. Check it out guys. So, I will be using Charizard as my example to demonstrate how perception works. It's a story. And, di ba ang cute guys? Ang galing ng A I.
Hey guys, it's the next day and wait lang, galagin lang ako sa class ko. Hindi ako pumasok sa four courses ko for today from seven to five. Ayun, so kung nakita nyo kanina, parang nag-intro ako and then so nung nag-video ako kanina, it was seven A M and ngayon is eight P M na. Kasi nag-focus ako sa pag-prepare ng org namin for the student summit. Nasa labas na yung booth namin, it was set. And hindi ko pa sa inyo mapakita kasi madilim na. But mapakita ko sa inyo yung sneak peek ng booth namin. It's this one. Our theme is Hawaiian and ito yung isa sa mga photo booth namin. Kung makikita nyo, pwede nyo ilagay yung kamay nyo dyan. I will try to vlog tomorrow, guys, so you will get to see our booth, and I'm very excited to show you our booth kasi I'm personally very proud of it kasi sobrang ganda ng booth namin and I'm very proud. So abangan nyo guys yung booth namin. See you guys tomorrow.
Punta po kayo sa booth ng Excel.
U T M D po! Bumisita po kayo. So, uh, so ano nga ba yung parts ng booth ng Excel? So first, meron tayong Mele Karaoke and meron din kaming three minute hula hoop challenge na ten pesos. And kapag na- na-achieve nila yan, manalo sila ng five pesos na sticker. So very worth it siya. Man, meron din tayong paper dolls na ten pesos. So very cute siya. Ayan, meron si Thor, meron si Patrick, meron si SpongeBob.
Dalawa. Nasa ref pa.
Meron din tayong Tiki Mask na ten pesos.
Hala, Pinas.
And also, meron din tayong Scratch It. Yan, nabawasan na siya. Sa isang ano, marami siya, di ba?
Oo. Mga five pieces.
Marami. Mga five pieces. Meron din um, Hawi Project for P O S Organization. So, pwedeng mag-donate yung mga people for P O S.
Hello po, good afternoon. Paper ties, mask, scratch it.
Meron ding mga stickers na five pesos. Yan, very cute. five pesos, tas malalaki na sila. Then, tayo dito sa food section na ubos na.
Wala na.
Pero meron akong mga clips ng mga meron pang food. Marami sila. Ito yung favorite part ko. Sige, pakita tayong dalawa, Lara. Pwedeng mag-mirror shot yung mga bibisita and then meron ding mga stick for the picture. Guys, ko lang magpasalamat sa lahat na mga pumunta sa booth ng Excel. So thank you guys! Wait lang, saan ka? Saan ka? Pwede maglagay ng buhok? Wala akong buhok. Sige, bigyan natin ng three stars. Oh. <laughs> Ang kulit ni sis. <laughs> Si sis, sasabunutan ko na. <laughs> Ba't?